Article nine, Section three of our Constitution, accountability of public officers. In case the verified complaint or resolution of impeachment is filed by at least one-third of all members of the House, the same shall constitute the articles of impeachment and trial by the Senate shall forthwith proceed. Wala pong dagdag po dito, no?
Mister President, I thank Senator uh, Bam for his uh, manifestation. Totoo nga po na yung binasa niya sa Article eleven, uh, Section three, Paragraph four, na sinasabi nga naman, in case the verified complaint or resolution of impeachment is filed by at least one-third of all the members of the House, the same shall constitute the articles of impeachment and trial by the Senate shall forthwith proceed. Ngunit, Mister President, this cannot be applied in isolation of, sec of paragraph eight na nandito rin po sa the same Section three, uh, Article eleven. Ang sinasabi po sa paragraph eight, the Congress shall promulgate its rules on impeachment to effectively carry out the purpose of this section. Kaya po ang sinusunod ng House dapat yung rules of procedures in impeachment proceedings. Pero kagaya po ng sinabi ko, imbes na sundin po nila, sila po yung gumawa nun eh.
Mabuhay Pilipinas! Pakinggan natin ang dalawang senador sa kanilang sagutan at palitan to motion to dismiss the impeachment case against Vice President Sara Duterte. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at likes at hit the notification bell para laging updated sa susunod nating i-upload na mga videos.
President, uh, this is a manifestation, not an interpellation, Mister President. At kanina pa ako nakikinig.
The gentleman may proceed.
Marami po sa mga puntong nabanggit na ng mga kapwa nating senador ay uh, sumasang-ayon po tayo at tama, no? Uh, napag-usapan na po ang independence ng Senado, kung gaano kahalaga ang papel na ginagampanan natin sa ating bansa, sa checks and balances ng ating gobyerno. At alam rin naman po ng mga kasama natin na sa caucus, sinabi ko rin po na ang posisyon ko ay dapat mag-convene ang impeachment court at doon magdesisyon kung ano ang mga susunod na hakbang pagdating po sa impeachment case. No? That's known to everyone. I've said that in the media. Mister President, in our history, nagkaroon po ng mga panahon na ang Senado ay nag-assert ng kanyang independence bilang isang co-equal branch of government. Nangyari po yan many times. Uh, I remember in the nineties, kahit po ang executive, at that time, President Cory Aquino, nagnais na manatili ang U S bases dito sa ating bansa. Yung Senado, nanindigan, kahit puro kaalyado, kahit puro kakampi at kamag-anak nasa Senado, nag-decide pa rin yung Senate to assert its independence and to do away with the U S bases. Nangyari po yan many times in our history, Mister President. Kaya palagay ko, yung role ng Senado napakahalaga pagdating sa pagpapanatili ng checks and balances. And Mister President, marami tayong tungkulin. May tungkulin gumawa ng batas, may tungkulin sa pagbuo ng maayos na budget, may tungkulin ng oversight, Pero meron din pong tungkulin pagdating sa pananagutan or accountability. At yun po yung sole power to try and decide all cases of impeachment. Ang posisyon ko, Mister President, at nabanggit rin ito ng iba nating mga kasama, ay mahalagang i-assert natin ang ating independence. Mahalaga po na itong papel na ginagampanan natin sa ating Constitution ay uh, pahalagahan po natin. Mahalaga po na manatili ang independence ng ating Senado bilang isang co-equal branch of government. Mister President, posisyon ko rin po na nagsimula na ang impeachment proceedings. Nag-robe na po, nagsimula na, merong summons na binigay, may response na po si Vice President Sara. Uh, kami pong mga bago, may mga robe na rin po pero hindi pa po nadudumihan. Hindi po magagamit, no? Ang posisyon ko po, mag-convene ang impeachment court at doon natin i-decide ang mga bagay-bagay na ito. Mister President, may dalawang bagay rin na nailabas, no? Na hindi pa siguro na pag-uusapan. Let me read, Mister President, Article, Article nine, Section three of our Constitution, Accountability of Public Officers. In case the verified complaint or resolution of impeachment is filed by at least one-third of all members of the House, the same shall constitute the articles of impeachment and trial by the Senate shall forthwith proceed. Wala pong dagdag po dito. No? Dito po sa gallery, kasama ho natin dalawang framers of our Constitution. Nandito po si Professor Ed Garcia at si former chairperson Christian Monsod. Kanina po, nagbubulungan kami. Sabi ko, nung ginawa nyo to, bakit parang ganun kasimple? Simpleng-simple lang, ito lang. At sabi nga po nila, noon daw, one half, two-thirds, binaba to one half sa deliberation, nag-end up sa one-third. At yung desisyon ay dahil sa kabilisan. Dahil mahalaga daw na mabilis, pag may one-third members of the House ang pipirma, mabilis na pupunta po sa Senado. At ito po, tinatanong ko sa kanila dahil sila po yung nagbuo ng ating Constitution. You know, many times, Mister President, umiikot tayo sa ating bansa. I-bring up ko lang po yung free college law, no? Marami ko sa atin dito nagtulungan para sa batas na yan. Meron kaming nakausap na eskwelahan. Ini-explain sa akin yung opt-out provision. Kung paano sila nag-charge ng mga estudyante dahil sa opt-out provision. At sabi ko sa kanila, mali. Mali ang interpretasyon ninyo. Yung interpretasyon ninyo, wala yan sa aming intensyon. Ang intensyon po namin, libre ang kolehiyo sa mga kabataan. At nung nag-argumento po sa akin, ang sabi ko, mas alam ko yan kasi ako ang nagbuo ng batas na yan. Mas alam namin yan dahil kami ang nagsulat ng provision na yan. In the same sense, Mister President, the framers of our Constitution, mas alam po nila. Mas alam nila kung ano yung intent ng ating Constitution. Wala pong labis, walang dagdag. Many times, Mister President, tinatanong tayo, uh, usually, pag campaign time to, tinatanong kami, uh, Mister Senator, hindi ba dapat merong Educational attainment requirement, yung mag- pagiging senador. At sinasabi ko po lagi, wala, kasi wala po yan sa ating konstitusyon. Wala pong dinagdag, wag tayong magdagdag nang wala pong nakasaad po dyan. So gaya po niya, no, binabanggit ko lang po dito dahil na pag-uusapan, may mga dinagdag na mga procedure. Alam ko po, siguro, tama po ang sinasabi ni uh, Senator Marcoleta, baka maganda naman ang intensyon ng Supreme Court. Pero aminin na po natin, wala po yung ibang mga bagay dyan dito po sa ating konstitusyon. Pangalawang punto, ito po hindi rin po napag-uusapan pa. Talo rin naman tayo. No? Of course, Mister President, it is improbable, aaminin ko po yan, very improbable na magbago ang Korte Suprema with fifteen votes. But it's not impossible. Improbable at impossible, magkaiba po yan, firstly. But secondly, Mister President, may mga panahon na kahit alam nating matatalo, kailangan pa ring lumaban. Tayong lahat po dito, dumaan po dyan. Ako po, dumaan rin po dyan. Kahit mukhang mahirap, kahit mukhang matatalo, kailangan lumaban pa rin. Tumayo tayo sa sarili nating paa, mag-assert tayo ng ating independence, ipahiwatig natin yung ating saloobin bilang isang grupo, ipakita ho natin na co-equal branch of government tayo, na meron tayong punto de vista. At kahit matatalo, kahit sa kaduluduluan ng lahat, rerespetuhan rin naman natin ang Supreme Court, mahalaga na mailagay pa rin kung ano ang nasa saloobin ng ating grupo. Mahalaga pa rin na malagay natin kung ano talaga ang posisyon ng Senado pagdating sa ating independent nature and being the sole authority to try and decide impeachment cases, kahit po matatalo. So para sa akin po, hindi katanggap-tanggap ang posisyon na dahil matatalo rin tayo, huwag na tayong lumaban. Paminsan-minsan po mahalaga na ilagay naman natin ang ating posisyon kahit alam po natin na hindi pabor sa atin ang mga bagay-bagay. Thank you, Mister President, and we'd like to thank uh, Senator Marcoleta for his time.
Thank you, Senator Aquino. Noted and entered into the records. Senator Marcoleta.
Mister President, I thank Senator uh, Bam for his uh, manifestation. Totoo nga po na yung binasa niya sa Article eleven, uh, Section three, Paragraph four, na sinasabi nga naman, in case the verified complaint or resolution of impeachment is filed by at least one-third of all the members of the House, the same shall constitute the articles of impeachment and trial by the Senate shall forthwith proceed.
Ngunit, Mister President, this cannot be applied in isolation of, sec of paragraph eight na nandito rin po sa the same section three, uh, Article eleven. Ang sinasabi po sa paragraph eight, the Congress shall promulgate its rules on impeachment to effectively carry out the purpose of this section. Kaya po ang sinusunod ng House dapat yung rules of procedures in impeachment proceedings. Pero kagaya po na sinabi ko, imbes na sundin po nila, sila po yung gumawa nun eh. Eh hindi naman po nila sinunod. Kaya po ang nangyari, pinagsabihin ng Korte Suprema, ganito ang pag-file. Nagbigay nga po ng guidelines. Pangalawa po, yung kanyang sinabi na nakapag-umpisa na po kayo eh. Kanina po kinwalify ko yun before I proceeded in my speech. Sabi ko po, the initial proceedings conducted by the Senate of the nineteenth Congress were not formally carried over into the Senate of the twentieth Congress. Wala po talaga eh. I cannot recall, sabi ko nga, and there is no uh, action taken by this chamber, Mister President, sapagkat ang alam ko, all these proceedings were already deemed terminated at the expiration of the nineteenth Congress at noon of June thirtieth, twenty twenty-five. And they cannot be miraculously bring forth to life in this Congress where both of us now belong, because this Congress is of different composition. Yun lamang po ang uh, qualification doon, Mister President.
Quick, quick rejoinder, Mister President.
Um, Senator Aquino is recognized.
Yes, Mister President. Uh, babanggitin ko lang po yung isang na banggit ni uh, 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 my co-gentleman from Tarlac, Senator Marcoleta. Mister President, may Section four, may Section eight, di ba? Ito po ba'y meant to reflect each other or not? Maganda pong matanong yung mga framers of the Constitution. Sila po yung nandoon nung nabuo po ito. At malalaman natin yan kung meron pong oral arguments. Kung ibubukas po ang mga argumento sa publiko, pwede po magsalita yung framers of the Constitution, at doon po sa posisyong yon, malalaman natin ano ba talaga ang intensyon ng mga gumawa ng ating Constitution. And Mister President, pwede pong mangyari yon if we are able to, uh, if we are able to table this matter and allow for these oral arguments to happen. Mister President, hindi po ba maganda rin kung ang Senado mismo magsama-sama at magsabi sa Supreme Court, baka magandang magkaroon ng oral arguments dito po sa kasong ito? Yun lang po, Mister President. Thank you.